Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, ang ating gagawin ay mag-harvest na naman tayo ng gulay.
Hinog na ang aking papaya, guys.
Kikita nyo dyan guys ang aking papaya.
Maka-harvest na naman tayo ng papaya.
O, diba?
Ayan oh, bakit hindi kaya siya pantay?
Napakaganda at malulusog ang bunga. Ngayon guys ay mag-harvest tayo ng kung ano ang ating makukuha na gulay dahil pumunta si Ate si Buwanabi kukuha ng gulay.
Ayan oh, sa gitna, maliit lang siya pero hinog na. Dumidilaw na oh. Hindi maintindihan itong papaya na ito.
Kaya ngayon maka-harvest tayo kung ano ang ating makuhang gulay sa ating mini farm, mini gardening.
Bakit ganon? Diba? Ayan guys, ang ating tanim, napakinabangan din natin. Pag may tanim, siguradong may aanihin.
Okay? Ayan, dito sa papaya na ito guys, sobrang tamis niya. Well, andito sa talbos na naman tayo.
Bye-bye. Ayan, talong ang kunin mo.
Diyan, yung mga talbos natin dyan, napakalusog at dami-daming ano, kasi nga tag-ulan na ngayon.
Pwede na yan. Ito, ito oh.
Yan, tag-ulan na, marami na tumutubong sa luyot.
Saluyot, more on saluyot, saluyot.
Sobrang saya at masarap sa lauoy, lauoy sa Bisaya.
Kumuha ka ng talong kaya doon o yung pang sigang.
Sobra, ayan o yung tinangkong natin dyan, tapos yung mga okra natin dyan, fresh na fresh.
Ay, yung puti ba na talong?
Ayan, talagang tuwang-tuwa sila dahil umulan na nga dito.
Hmm. Ito oh, talbos oh, parteng tambuka.
Natutuwa sila. Ayan, yung aking talong dyan, kikita nyo na may bunga. Sobrang sarap sa gulay pagka gulay ay presko galing pitas.
Daming ano no, saluyot no.
Kakapitas lang. Ayan guys. Saluyot yan o, ang dami sobra. Ayan, huwag kalimutan guys sa ating mga bagong subscribers, huwag kalimutan mag-like and share and comment. Comment, comment, comment down below kung taga saan kayo. Maraming salamat.
High blood ka lang naman pag wala kang pera eh. Ma-high blood ka kung wala kang makain. Hoy, patay. <laughs> Ayan ang ating gulay. Gulay na makulay ang buhay.
Baho mo. Kawawa ka naman. Paampon ka na lang. Na may gusto.
Yung kalamansi, ang daming bulaklak oh.
Gusto ko yung sunscreen na yun, alam mo kung bakit? Nakakaputi siya. Hindi ko lang tinuloy siya. Kaya akala ko hindi na ako makabili uli. Kaya baka mabitin yung balat ko. Imbis na naghayag-hayag na, iitim uli. Grabe ang ano ko oh. Tumaba na naman yung kalabasa. Ayun oh. Ayun oh, saluyot sa dulo oh.
Hindi ko ano sa'yo.
Umulan kasi kaya fresh na fresh yung talbos.
Hindi na meron sana ako. Hindi nga nagbigay sa akin. Kumapit ka sana yun kasi binigyan kayo ng ano. Kung ikaw marunong, di ba? Dahil nine thousand mababa at lugi sila, hindi ako binigyan. Bawal na lang kasi may kontrata daw sila doon. Sama na ako. Sabi ko, hindi yun. Iba yun. Kasi usapan, pag lumagpas ng sampu, isang libo sana sa akin eh. Yung nine thousand, hindi na napadagdag. Ilugi daw kay ano, malaki, haba ng hero. Sabi ko, eh, bitirano kayong dalawa eh. Dapat presyohan nyo ng maganda. Hmm. Kasi wala nga ako doon, di ba? May ginagawa ako sa ano, hindi ko maiiwan. Ito naman bukas yan.
Kakain naman si Ping nito.
Ay, wala pa yan.
Kakain si Ping nito. Sasaladin ko.
Sabi ko nga kay Kuya John, eh, patapos ng tayo para malagay ko na yung flashing. Isang flashing na lang, tatlong yerong ano. Eh, wala pa, hindi pa nga kung ilagay ko na yung gutter, hindi, apak-apakan nila. Lugi-lugi yun, saka yung yero.